Thank you. Wait ko ano yung sabi ko kanina, hindi lang naman talaga uh, kailangan maging maingat tayo dun sa mga naririnig natin. Hindi lang mula kay Mr. and Mrs. Diskaya kundi sa lahat. Uh, let's take everything with a grain of salt. Ibig sabihin, pag may narinig tayo, wag hook, line, and sinker. Bakit? May ulterior motive sila eh. Yung sa Diskaya, malinaw, maanggulo sila para maging state witness. Uh, papansinin po ninyo, ganito na lang po uh, para malinaw na malinaw. Number one, they have hundreds if not thousands of government contracts. Pero matatandaan, sinabi nila sa Senado, wala silang magawa. Kailangan nila magbigay ng SOP. Pero ang pinangalanan lang nila, nasa 26 people. So paano nila kung totoo yung sinasabi nila, ano nangyari dun sa hundreds or thousands of other projects? Bakit 26 lang yung nasa listahan? Ang tanong, paano nila napili? Kung sino yung nasa listahan na yun? Sino yung papangalanan nila? Obviously, there is a lie somewhere. Again, uh, para malinaw na malinaw, sana hindi ako makuha out of context. Wala tayong inaano dito kung gusto natin malaman ng katotohanan. We know there are senators that are guilty. We know there are congressmen, congressmen that are guilty. We know there are contractors that are guilty. We know there are DPWH officials that are guilty. Everyone in this building knows that. Whether we admit it or not, we know that. Pero, itong listahan ni Dista, itong mga statement, hindi lang ilistahan na, buong statement nila, malinaw na malinaw na sinungalingan. I'll, I'll state it again para hindi ako ma-out of context, para malinaw po. Tingnan natin na maigi they have hundreds if not thousands of government contracts in practically all districts in the Philippines. Number two, pinangalanan nila iilan lang. Pero sinasabi nila na wala silang magawa, kailangan nila magbigay ng SOP. Eh, ang dami pa lang hindi nila binibigyan. Eh, ba't hindi na lang sila dun mag-project? Ibig sabihin, walang pumilit sa kanila. Or, or, sa or isa it sa could be that In, lahat pala uh, binibigyan nila. Pusible so, din yun. So, so, hindi natin alam. Siya lang, so, so, wala eh. Kung baga nag-i-invento lang sila, nag-i-invento, kita rin naman kanina, umingin ng executive session, kasi may sasabihin pa daw, magbibigay pa daw ng pangalan. Nung sinabi ni, uh, uh, yeah. si yung congressman like, ba yun? Congressman Daira. Hindi, walang executive session. Biglang sinabi niya, ay, hindi ko lang pala alam kung ano ibig sabihin ng executive session. So, malinaw na malinaw eh. Uh, Di kayo papayag na maging ano siya state witness or gagawa ba kayo ng mga paraan That's pa? for the Department of Justice to say. Okay. Uh, Mayor mismo may uh, pero sa akin malinaw na malinaw sana sa lahat din malinaw na malinaw yun yung angulo nila. Uh, yun yung angulo nila. So ang balak nila ngayon guluhin na tayo. Eh uh, lituhin tayo para hindi natin alam yung facts. Hindi maging malinaw yung ebidensya. Pag hook, line, and sinker tinanggap natin ng lahat ng sinasabi nila ang mangyayari dito after a few months wala na lahat to maniwala kayo sa akin yan ang gusto nilang mangyari o, huwag sana tayo pumayag mayor naman sasabi sa niya... uh, that, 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 that's what uh, that's what I mean when I say ginugulo lang nila tayo nililito lang nila uh, tayo kailangan maglabasan tayo ng ebidensya dito so kung sino man na may mga ebidensya I uh, ilabas niyo na. Kung may nalalaman kayo, ilabas niyo na. Mayroon masasabi nyo sa specifically, specifically pag umulo? Oh, yeah, pa, sa so okay, basic. Okay, okay, that's what I said about the ano, 'yun ano, yung sinabi ko tungkol sa buong swir, sa buong sworn statement nila. Uh, 'Yun na lang muna yung yung mm. comment natin tungkol doon. Mm -hmm. Pero sinasabi ko kasi kanina ni Congressman Romulo, obviously, kalaban sila, kalaban siya ng mga Diskaya so pinitira siya. Uh, would you wish to also hindi, say something? Hindi na po ako magsalita doon kasi siyempre kaibigan ko yun, so uh, sasabihin, kahit ano naman sabihin ko, uh, lang eh. Pero tingnan natin yung buong statement kahapon sa Senado dito ng Diskaya at ng iba pang mga nagsasalita. Huwag tayong pumayag na lilituhin lang tayo. Huwag tayong pumayag na guguluhin lang tayo. Uh, again, if we take what they are saying, book, line, and singer, without questioning it, in a few months, wala na ito lahat. Pero baka may political agenda to lalo na yung future plans, for example, ni Kong Roman Romulo sa 3028. Well, I, I can't uh, speak about anyone's hidden intentions. Uh, I, I can only speak about the facts. And the facts clearly show that they are lying. Naniniwala kayo na meron pang ibang mga itinukobli siyang mga tao na binayaran din, tumanggap din, pero hindi niya na sinasabi? Well, just, just apply the logic. Siguro sa listahan na yun, may totoo, may hindi totoo, hindi, hindi, ko na alam. And again, yun nga yung point nun eh. Para lituhin tayo eh. Uh, yun, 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 yung point nun. So again, huwag tayo pumayag. Ilang percentage ang hindi totoo sa mga sinasabi? Ah, hindi, ko, uh, hindi ko na alam. Pero Uh, gaya ng sabi ko kanina, they have hundreds, they have probably thousands of projects in the last, sabi nila, matagal na sila, di ba? 23 years na daw sila. So, yun lang po muna. Uh, Maraming salamat po sa inyo. Sana po, uh, maging maingat po ang bawat isa sa atin sa lahat ng impormasyon na lumalabas. Halo-halo uh, na yan. May katotohanan, may kasinungalingan. At kaya alam ko talaga na yan yung anggulo nila. As late uh, as lately as Thursday... Uh, morning, meron pong nag-text sa akin na common friend na nakikipag-set si Mr. Diskaya ng meeting sa akin. Siyempre, hindi ko papatulan yung, well, bueno, ba't ako makikipag-usap sa kanya ngayon pa? Di ba? Uh, bakit? Pero malinaw na malinaw na yun nga talaga yung angulo, yun ang plano. So, uh, there may be more um, to this then meets the eye. Confirm no, po no. ba na from diskaya talaga yung uh, invitation? Confirm na sa diskaya galing uh, ang invitation? Well, yung common friend namin wala naman dahilan para magsinungaling. Mag uh, kaya nga niya dun inaabot yung uh, invitation para makipag-meeting. Pwede niyo siyang tanongin ano kung totoo na galing sa kanila? Bakit kayo gusto mag-meet nila? Hindi ko alam exactly kasi hindi naman natuloy yung meeting. Pero may nabanggit dun na uh, state witness. So siguro iniisip niya baka makatulong ako sa kanya. Pero sa akin hindi dapat huh? ilabas natin po anong katotohanan ano. ano. So, pasensya na po, uh, medyo na-delay na ako na, na, po. May Ay, may Ay, po.